Yan, good morning, good morning po sa inyong lahat mga ka-farmers. Ayan, bale, yan po yung ating upo na Mayumi F1 ng S-West. Yan mga ka-farmers, bale, update ko kayo sa aking upo na 42 days. 42 days na yan ngayon mga ka-farmers. Yan. So, bale, may mga malalaki na at mga siguro ay mga 3 days or 4 days ay makapagha-harvest na tayo dito mga ka-farmers. So ayan, yung ating area ay hindi pa rin nawawala ng tubig. Kasi nga mga ka-farmers, yung panahon natin ay grabe po yung ulan mga ka-farmers. Kaya yung ating area po ay lagi pong lubog sa baha. Ayan, salamat nga mga ka-farmers kasi yung ating upo ay matibay sa tubig. Ayan mga ka-farmers, bali shout out ko lang si Ayan, bali nag message po siya sa ating YouTube channel na tinatanong po niya kung ano daw ang mga ginagamit nating abono tsaka insecticide, fungicide at tsaka foliar. So ayan mga ka-farmers, bali <clears throat> ito po yung mga ginagamit natin na insecticide. Ayan. Tsaka yung abono natin ay 14-14 tsaka 16-20. Yan mga ka-farmers, bali hinahalo natin yan, yung dalawa na yan mga ka-farmers. Tsaka yung ating Fungicide ay itong Forex. Ayan. At ang ating insecticide ay itong Gold. At ang ating foliar mga ka-farmers ay itong rice booster. Ayan mga ka-farmers. Ang kagandahan ng rice booster, meron na siyang sticker mga ka-farmers. Kaya kahit medyo abutin tayo ng ulan habang nag-i-spray ay okay lang mga ka-farmers, kasi yung ating foliar ay meron na pong sticker. Ayan mga ka-farmers. Tsaka po yung bago po tayo nag-i-spray ay nilalagyan na rin po natin ng Joy, yung liquid na pang yung dishwashing liquid mga ka-farmers. Siya po yung nagsisilbing sticker natin kapag tayo po ay nag-i-spray. Kaya kahit po abutin tayo ng ulan pagkatapos nating mag-spray ay hindi po siya kaagad matatanggal mga ka-farmers. Bali nakadikit po siya sa dahon, gawa nga po ng may nilalagay po tayong sticker. Ayan mga ka-farmers. Ayan, yung area natin ay tingnan yun mga ka-farmers ay baha pa. Yan yung bunga ay meron na po ditong isang piraso. Isang piraso lang to mga ka-farmers na pwede nang harvestin. Ayan. <clears throat> Nag-iisa lang yun mga ka-farmers. <clears throat> Ayan, meron music dito sa ating kapitbahay mga ka-farmers. Maano tayo nito? Tawag dito. <clears throat> Ayan. Yung isa na to mga ka-farmers ay nalalanta. Ayan, may sakit itong isa na ito mga ka-farmers, namamarako. <clears throat> Ayan, kung mapapansin nyo, yung dahon niya ay lanta na. Pero matagal na yan mga ka-farmers, hindi siya namamatay. Ayan yung talbos niya. Wala nang pag-asa to mga ka-farmers. <clears throat> Hindi na to magaganda. Kasi nga mga ka-farmers, <clears throat> meron ng ano, ang pangit na nung talbos mga ka-farmers. Yan yung water pump natin na nalulubog din sa tubig mga ka-farmers. Kapag masyadong malakas yung ulan ay na Natutubigan. Ayan. Yung upo natin ay marami na rin bunga. Ayan mga farmers, mga ilang araw pa, siguro mga 4 days ay magha-harvest na tayo dito ng first harvest. Ayan mga ka-farmers, bali hanggang dito na lang po yung video. Thank you, thank you, maraming salamat at God bless. God bless po sa inyong lahat mga ka-farmers.